Magandang tanghali mga kamix. Welcome to my channel. So ngayong araw mga kamix ay magre-review tayo sa aking ginagawang speaker, no? Yung na-upload ko na to 11 months ago. So marami kasing nagko-comment dito sa aking upload na to na ano daw yung connection at saka ano daw yung mga kapasitor na nilagay ko. So sa video na kasi yun, kulang ng info yung aking upload na yon, no? Hindi ko masyadong napaliwanag yung mga connection, kapasitor. So ngayon, ipapakita ko sa inyo at binubuksan ko na. So natanggal ko na yung screw para tuloy-tuloy tayo. So bago tayo magpatuloy mga kamix, baka naman kung bago lang kayo dito sa aking channel, paki-subscribe naman at pahit na din sa notification button para lagi kayong updated sa aking mga i-upload na mga videos. Maraming salamat. So proceed na tayo mga kamix. Let's go. So ayan na mga kamix, nilabas ko na siya sa kahon. So ayan kung makikita ninyo. Ayan na, nilabas ko na siya para mabilisan tayo. Maingay yung aso ko, natatakot sa ulan. So dito tayo muna sa D10. So ito. Ayan yung D10 natin. Mayroon siyang microphone, dalawa. Ayan. Tapos mayroon siyang echo volume. Ayan, ito yung volume sa music, treble at saka bass. So mayroon din ditong pwede ka maglagay ng lights dito. Ayan, oh, mayroong switch sa light. So ito yung power on niya. And then pwede siya sa battery, 12 volts and 24 volts. So ayan sa DC. So ito yung AC, 220 volts. So itong DT natin mga kamix ay ito yung likuran niya. Ayan o. So itong bakante mga kamix, ito yung pwede ka maglagay dito ng ilaw, no, para may dancing-dancing ba. So dito naman sa connection natin, ito yung kulay blue, ito yung subwoofer. So ito yun, oh. Ito. Dito natin nakakonect sa kulay blue yung subwoofer. And then ito yung tweeter. So ito yung ating D10, no? Tested din yan mga kamix dahil 11 months ko na itong ginagamit hanggang ngayon. Buhay na buhay pa siya. Hindi pa siya nasisira. So Ang peak power nito mga kamix, itong DT natin ay 400 watts. Ito. Ang peak power nito ay 400 watts. Can drive 4 ohms 100 magnet speaker. Ito ang ating D10. So ayan, tested na po yan mga kamix kasi 11 months ko na yan ginagamit. So dito sa tweeter, ayan, kung napapansin ninyo, wala akong nailagay na kapasitor. Kasi sa time na yun nung gumawa ako, wala akong kapasitor. So ginawa ko na lang ganyan na lang. And then ito yung ating mid-range. 5 inches, concert, 150 watts. Tapos may kapasitor siya. And then, ayan o, dito ko siya isinama sa tweeter. No, imbis dito siya makakabit sa subwoofer. So ngayon, babaguhin natin tong connection niya mga kamix. Tatanggalin natin to dito and then ilipat natin dito sa subwoofer. Tapos meron na siyang kapasitor na, so ito yung kapasitor niya, 4.7 na microfarad, 100 volts. So ayan, mamaya mga kamix, ito lalagyan natin to ng kapasitor dahil mayroon akong kapasitor na nabili. So ito yung subwoofer natin. 10 inches, 300 watts. So 8 ohms ang impedance niya, dual terminal. So kung nakikita niyo yan, mayroon siyang wire dito. Ayan, may dalawa siyang wire. Ang ginawa ko niyan mga kamix, ginawa ko siyang 4 ohms. 'Di ba? 8 ohms siya. Ginawa ko siyang 4 ohms. Ang ginawa ko diyan, ginawa kong parallel connection. So ito yung positive niya, pumunta dito sa kabilang positive. Tapos yung negative naman niya, pumunta dito sa kabilang negative. So nagiging 4 ohms na siya kasi pinarallel ko siya. So ngayon, itong ating mid-range, ililipat ko siya. I-parallel ko siya dito. So base sa aking mga napanood, ayan, kasi hindi naman tayo masyadong marunong pa pagdating dito sa mga pagbubuo ng ganito dahil natututo lang din tayo sa ating mga napanood. So pwede siyang ikabit natin dito sa subwoofer dahil meron naman siyang kapasitor. Ayan, baliwala na yung sabi nga, baliwala na daw yung impedance niya kasi may kapasitor na siya. No? So tatanggalin natin to at ilipat natin dito. So ayan na, natanggalan natin mga kamix. So ngayon, ikabit na natin siya dito sa subwoofer. So ikakabit na natin to mga kamix. So bali itong puti niya na wire ay ito yung negative. Ayan, so ito, ikabit natin to sa negative. So yung black niya, yun yung naging positive natin. No, dahil wala din tayong wire, so gano'n na lang. Kabit na natin dito mga kamix.
So ayan na mga kamix, natapos na tayo nagkabit. So pinarallel natin siya mga kamix sa subwoofer, yung ating midrange. So ngayon dito sa tweeter, maglagay tayo ng kapasitor sa kanya. So ito na yung kapasitor natin, dalawa. So ayan, 6.8 microfarad itong gagamitin natin, no, para dito sa tweeter. Ayan o, 6.8 100 volts. So ito, tig-isa sila. So kakabit na natin. So dito natin to ikabit sa positive niya mga kamix. Putulin na lang natin. Ayan. So ayan na mga kamix, natapos na tayo naglagay ng kapasitor sa ating tweeter. So ang connection din nito mga kamix ay parallel din. So yung positive niya dyan, ito napunta dito sa positive. Yung ito. Tapos itong negative niya dito din. So yan yung connection natin siya dyan, no, mga kamix. Ayan o. So ito, yung wire na ito. Ayan, yung dugtong na yan. So ito yung napunta dito sa ating amplifier. Ayan, sa ating D10. So ito yung connection na, oh. So ayan. Ito yung connection niya napunta dito. So ito naman, ito yung sa ating sa subwoofer. Ayan, ito yung sa subwoofer natin. Subwoofer at saka midrange. So ayan na yung connection natin mga kamix. Nakaparallel po lahat yan ating connection. So itong ating midrange na may capacitor na 4.7 microfarad. Ayan, nakakabit dito sa ating subwoofer. Nakaparallel connection. Positive to positive. Ayan. Negative to negative. Positive to positive. Negative to negative. So ayan na yung connection natin mga kamix. So puro parallel yan. So pagpasensyahan nyo na yung aking mga connection, no, kasi hindi pa naman tayo professional pagdating dito. So natututo lang din tayo sa ating mga napanood na mga videos, yung mga tutorial. So doon ako naengganyo na magbuo ng speaker. So sa awa ng Diyos hanggang ngayon, okay pa naman tong ating D10. Ayan. 11 months, gumagana pa siya. Ibabalik na natin mga kamix at nang matesting natin kung okay ba yung tunog niya, kung hindi ba nagbabago. Kasi yung Twitter, yung midrange tinanggal natin sa tweeter, no? So try na natin at ibalik na natin to mga kamix. So ayan na mga kamix, nabuo na natin ulit. So ngayon sound check na tayo. Ayan, nasaksak ko na yan, nakauna. So naka-bluetooth na yung aking gagamitin dito. So ayan, mag-play na tayo ng music mga kamix.
Ano, mayo? Okay man.
Kaya.
Kailangan.
Ayos mga kamix.
DJ Louie.
So ayan na nga mga kamix, hindi na tayo nagtatagal nag sound check dahil malakas ang ulan. So ayun, sana nagustuhan niyo yung video ko at napakita ko na sa inyo yung connection at saka yung capacitor na nilagay ko sa tweeter at midrange. So disclaimer lang doon sa mga professional na sa mga pagdating sa sound system dahil kami ay mga baguhan lang. So kung mayroon kayong napuna sa aking mga ginagawa, baka pwedeng mag-comment lang din kayo para ma-correct namin kung ano man yung mali sa aming mga ginagawa na mga baguhan na nangangarap na maging katulad sa inyo na mga magaling na pagdating sa mga pag-set up ng mga speaker. So ayan, Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta sa inyong panonood, sa mga nag-comment sa aking video sa speaker na yon. Sana mapanood ninyo ito at makikita na ninyo yung connection. No, pagpasensyahan nyo na kasi yung una kong upload, kulang yung info na nilagay ko yung pag-upload ko doon. No, hindi ako masyadong nakapagbigay ng info doon. So ngayon alam ko na kung paano. So maraming maraming salamat sa mga nagko-comment sa video na yon. At dahil sa inyo, ayun, ni-review ko siya at naipakita ko sa inyo yung connection, kapasitor, yung mga nilagay ko ng kapasitor. So hanggang dito na lang tayo mga kamix dahil maulan ng panahon. So sana nagustuhan ninyo ang aking video. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless us all. Bye-bye.